Pembo Elementary School. Kasi kinuha natin yung pamaskong handog ng Taguig. And guys, ang dami oh. Hmm. Sa mga gustong kumuha guys, dalhin nyo lang yung ticket nyo na dated today, December fourteen, para makakuha kayo rito ng ano, ng pamaskong handog. Ayan oh. Hmm. Dami niyan guys. Lapitan natin ah. Ayan oh. Oh, di ba? Hmm. Na-start to kaninang alas otso ng umaga. Hmm. Ayos. Dami niya no. Hmm. Sa mga gising ngayon guys, punta kayo rito sa Pembo Elementary School. Yung may hawak ng ticket ng ano ah, ng I Love Taguig Pamaskong Handog na dito kukunin yung ano, yung pamaskong handog nila dito sa Pembo Elementary. Dated today ah, December fourteen. Dami niya no. Pakita ko sa inyo, punta tayo. Okay. Lapitan natin, pakita ko sa inyo. Yan. Dami oh. Oo, yan. Diba? So maluwag siya ngayon guys ha, hindi kagaya nun dati na sobrang haba ng pila. Ngayon, maluwag na siya, ang dami pang stock niya no. Hmm. Diba? Punta kayo rito. Kung holder kayo ng ticket ng pamaskong handog ng Taguig na dated today December fourteen at Pem-, taga Pembo kayo, punta kayo rito guys.
Layo ng hinagutan namin.
Ay. Ayan oh. Morning sir. Nga po eh. <laughs> So yung iba nagdadatingan pa lang ngayon. Hmm.
So marami pa silang stocks, ayun oh, naka-cover pa yung iba. Kaya hindi mo na iisiping pipila ka ng mahaba. So s- yung mga staff na ng Taguig ang nag-aantay sa mga tao. Meron din silang emergency desk, ayan oh, first aid yan. Yung iba ang dami oh, yan. Kita nyo? Ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig. Ayan. Dami oh, yung iba. One family nga pala to ah, one ticket. So kung halimbawang nasa isang bahay kayo tapos limang pamilya kayo, so five tickets din marireceive nyo dapat. Kaya yung iba kung makikita nyo yan, marami, yan oh. Pinasabay na nila yung mga ticket nila eh, para isang ano na lang, isang puntahan na lang.
Apat muna ate, apat muna.
So kung mapapansin nyo dun guys, oh, madilim kasi. Ayun oh, yung nandun, yung nandun, yung area dun, mga stocks nila yan. Yung mga naka-cover. Papahinga lang tayo ng saglit dito. Mabigat, mabigat-bigat din pala to, kahit isa lang pala yung bitbit mo. Ito, oh, dami oh, naghihintay sila ng ano. Oh. Hmm. Ito guys, oh, para lang elementary ng Pembo.
Umiyak na nga si Kap. Ano na lang. Magpupunta ko kay Kap, ayusin natin.
Oh, ayan oh.
Up, next ulit na ticket.
Hmm.
Sorry, sorry. <laughs> Sorry.
Galit, galit siya, galit. Galit-galit na ba?
Layo tayo, tabi tayo rito.
Opya.
Aray. Sakit. Ayan, dami oh. Hmm.
Ah, sila Pasaran pala to, Kagawad Lapasaran. Ah, okay. Ito yung sa akin guys, oh. Ayan, oh. Yan. Hmm. Yung sa akin. Okay, nanay. Oh. Kay Kagawad Lapasaran. Ito, yan. Ay kanya, ayan, oh. Oh, di ba? Ayun yung isa, ang dami, oh. Hmm. Sila, oh. So, kaya guys, again, kung meron kayong ticket na nakaschedule today, December fourteen, at dito nyo kukunin sa Pembo Elementary School, punta na po kayo dahil wala siyang pila. Yung mga staff mismo ng Taguig ang nag-aantay sa inyo rito. So, sobrang dami ng stocks nila. Ayun, oh, yung iba, yung mga nandun, yan, mga nandun, ayan, yung buo na yan. Tinuturo ko. Puro stocks yan. Oh, ang dami, ayan pa, oh, oh. Hmm, di ba? Ayan pa. Oo. Hindi tayo makapunta ng malapit dun kasi walang magbabantay ng ano natin eh, ng bit- dala natin. Mahirap na, baka mawala. Gusto niyo makita? Lapit natin ha. Subukan na natin lumapit. Ah, okay yun. Bitbit ko na. Lapit tayo. Hmm. Oh, ayan. Lumapit na tayo guys ha. Okay. Ayan oh, yung mga stocks nila oh, ang dami, di ba? Oh. Hmm. Ayan. Ayun yung mga staff ng Taguig, yung mga naka-yellow na color. Oh. Dami niya, no? Hmm. Ito pa, ang dami, oh, mga stocks. Tsaka yung mga naka-cover na itim. Di ba? Hmm. Wala na mga kumukuha. Mga staff na yun nandito.
Balik na tayo dun. Pinakita ko lang sa inyo na mabilisan eh. Up. Okay. Ang dami nung kay Lakagawad oh. Yan. Dito na uli tayo oh. Ang daming bitbit nila oh. Oy oh, kita mo naman si kuya oh. Limang patong yan sa balikat niya. Oh, di ba? Hmm. Oh, may bitbit pa siya sa kamay. So pito na yun lahat. Oh, ayun pa oh. Dami oh. Kila Kagawad Len Lapasaran. Ayan yung kanila oh. Diba? Kaninang umaga daw, sabi nung mga kapitbahay namin na nagpunta rito, ang dami daw tao rito. Akala nila kasi mahaba yung pila. Pero pagdating nila pala, wala pala talagang ano, pila. Kasi maraming staff, tapos maraming stocks ng ano, ng mga basket, ayan oh. Tsaka bigas ko, so kumpleto. Oh, ayun oh, naka-trolley pa si kuya oh. Oh. Oh, si tatay din. Dalawang ten kilos na bigas plus Christmas gift, oh, di ba? Ano. Ito yung mga staff guys, oh, yan, yung mga naka-blazer na yellow.
Kaya ba? Kaya naman po. Opo, sa third floor po.
Kaya pa, mami.
So, okay guys, tatapusin ko na tong ano, live ko. So, quick live lang to guys. So, pinakita ko lang sa inyo yung mga nangyayari dito ngayon. So, again, kung holder kayo ng ticket na scheduled December fourteen dito sa Pembo Elementary School, punta kayo dito guys. Kunin nyo na yung ano nyo, yung gift nyo. Kasi wala siyang pila at maraming nag-a-assist at nagbibigay ng mga bigas at saka Christmas gift. Okay? So dito ko na guys puputulin yung live ko at maraming maraming salamat sa pag-join. Peace out.